Magandang gabi po, ito na naman ako, Dexter Workz, at your service. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng pagkakataon na makapagbahagi. Ang gagawin natin ngayon ay mag-a-adjust tayo ng ilaw kasi yung nangyari dito, napakataas yung ilaw niya. At kung bago ka pa lang sa aking channel, sana huwag kalimutan na mag-subscribe. At ngayon, umpisa na natin i-adjust yung ilaw dito kasi naka-L E D light ito. Masyado kasi itong mataas. Bababa natin yung ilaw dito. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ito ibababa kasi masyado itong mataas. Bababa natin, i-adjust natin. At ngayon subukan muna natin yung ilaw niya para makita ninyo kung ano yung sinasabi ko na masyadong mataas. Ayan. Masyadong mataas yan kasi hindi na makikita yung daan kapag may back ride. Ayan. I-adjust natin yan, ibababa natin. Kasi sa gabi para tayong naghahanap ng gagamba sa puno ng niyog. Kaya i-adjust natin to kasi mahirap din ito sa biyahe tuwing gabi. At saka delikado din ito sa daan, lalo-lalo na sa pababa. Hindi mo na makita yung daan, yung kalsada. At saka sa paakyat, ganun din. Kaya i-adjust natin yung ilaw dito para iwas sa disgrasya. Ang tanong, paano ito i-adjust? Yan ang alamin natin. At para malaman, buksan natin itong kanyang cover dito sa harap. Yung fairings, tanggalin natin para makita natin yung adjustan sa loob. At saka itong headlight niya, kasama na rin. Sa pag-adjust dito ng kanyang head ilaw or headlight, merong dalawang paraan dito sa pag-adjust. At ngayon ipapakita ko sa inyo ang paraan sa pag-adjust. Itong dalawang paraan ng pag-adjust dito. Dito pala sa loob nakalagay yung adjustan ng kanyang ilaw. Yung parang may washer na parang tansan. Yung tornilyo niya yan, ayan. Pwede tayong gumamit ng Phillips screw or star screw dyan. At pwede ring eight millimeter na box wrench. Nasa sa inyo kung anong gagamitin ninyo, kung saan kayo komportable. At ngayon, i-adjust na natin. First step or unang pamamaraan na gagawin natin ay ikutin natin to clockwise or pahigpit. Yan ang magiging epekto dyan, bababa yung lens niya, yung ilaw. Ikalawang paraan dyan, luluwagan lang para tataas yung ilaw. At ngayon, ibalik ko muna to para masubukan natin yung ilaw.
Ganyan lang, higpitan nyo lang dahan-dahan, tapos subukan nyo naman paulit-ulit lang hanggang sa makuha nyo yung gusto ninyo. Manual lang yung ginagawa natin, kayang-kaya ninyo yon mag D I Y. At panoorin nyo lang itong video ko hanggang sa dulo, kasi sa dulo mayroon akong actual na demo doon kung paano mag-adjust. At ngayon ibabalik lang natin yung mga tornilyo niya dito sa kanyang fairings. Natin yung ilaw dito. At pag-uusapan muna natin kung ano-anong mga motor na kapareho dito ng adjustan ng kanyang ilaw. Kapareho ito ng Honda Click one two five, Mio i one two five, at saka itong Motorstar. Yan ang mga motor na pareho lang yung adjustan ng kanyang headlight or ilaw. At pareho ring may tornilyo dito sa likuran ng kanyang headlight assembly. At ganun pa rin ang pag-adjust, higpitan, luwagan lang. At kapag nag-a-adjust kayo, tips ko lang sa inyo na huwag nyong i-center stand. Dapat naka-side stand lang siya para, para magiging maayos at magiging madali yung pag-adjust ninyo, at para matansya ninyo yung ilaw niya, yung posisyon ng ilaw. Kung masyado ba siyang mataas or masyado, masyado bang mababa, para madali lang yung pagtansya at saka pag-adjust ninyo. At pagkatapos nyong ma-adjust, i-road test nyo lang kung para malaman ninyo doon sa daan kung okay na ba or nakuha ninyo na ba yung gusto nyo, yung tamang adjustment ng ilaw. At kapag na-road test ninyo at kung kulang pa sa baba yung ilaw, i-adjust nyo lang ulit, higpitan nyo lang yung tornilyo doon sa ilalim sa likuran ng kanyang headlight assembly. At huwag niyo nang baklasin itong fairings at saka yung headlight, yung cover niya dito sa harap. Hindi na kailangan tanggalin. Tinanggal ko lang yun kanina kasi pinakita ko sa inyo kung anong itsura ng kanyang adjustan or tornilyo ng kanyang adjusting screw ng kanyang ilaw. Ang importante lang dito na malaman niyo kung paano i-adjust yung ilaw.
para malaman nyo kung ano ang pinaka-basic na paraan sa pag-adjust. At ito ay simple tips lamang or pamamaraan ng pag-adjust, pero useful siya sa araw-araw na pagbiyabiyahe ng ating mga motor, lalo-lalo na sa gabi. Basta tandaan nyo lang yung dalawang paraan, yung pahigpit at saka yung paluwag. At kung gusto nyong ibaba yung ilaw, higpitan nyo lang yung tornilyo pa clockwise yung ikot ninyo. At kung gusto nyong iangat na naman, itaas, i-counterclockwise lang, luwagan nyo lang yung tornilyo niya dyan sa kanyang headlight. At bukas i-adjust natin ito actual. At ngayon, to be continue ito mga ka-works. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang actual na pag-adjust ng headlight gamit itong box wrench na eight millimeter. Kapag ito yung gagamitin niyo, papakita ko sa inyo ngayon kung paano iikutin ito. Kapag pahigpit, yung pa-clockwise na ikot, yan ang sinasabi ko na ibababa yung ilaw, pababa yung kanyang ilaw. At kapag paluwag naman, yung pa counterclockwise yung ikot, ang mangyayari dyan, itataas niya yung ilaw. At pwede rin gumamit kayo ng Phillips screw or star screw. Basta wag niyong kalimutan na dapat kapag nag-a-adjust dito, kailangan naka side stand para hindi kayo malito. At pwede rin kayong gumamit ng ganito, Phillips screw. Basta wag niyo lang kalimutan na kapag pahigpit, pababa yung ilaw. Pag paluwag naman, pataas yung ilaw. Sana po may natutunan kayo kahit na konti. Maraming salamat po sa panonood at sa sumusuporta ng Dexter Workz YouTube channel. Huwag kalimutan na mag-subscribe, pakishare na rin at paki-follow na rin yung Facebook page natin. Ito yung dalawa na ginamit ko. Pili lang kayo dyan kung anong alin dyan ang gagamitin ninyo, kung saan kayo komportable. At okay na, ride safe sa lahat. God bless and peace. I'm out.